Magandang umaga mga mamshis, mga beshes, mga ladies na rin, at matanda at saka bata. Dito naman tayo sa Divination Talk natin at salamat sa mga tao naging way na tuloy-tuloy itong talk natin. Ito po ay dahil ang reason po ito is sa celebration po ni Mary Magdalene na nangyari po ng July 22. Okay, yung audience po natin is ano po, mga mamshi, beshes, ladies red, at yung matanda sa kabata, mga handsome, tall, and dark na guys, maitim, mga LGBTQIA. Kaya po lahat. At yung pwede na po kahit na elementary lang yung tinapos nyo. Kasi po yung mga matatalino po, yung lalo na may mga ilan yung mga PhD nila, eh marami nang alam yan, mga professional, mga lawyer, or mga scientist dyan, eh parang hindi yata nababagay ito sa inyo. Pero kasi tingin nyo po na may mapupulot kayo, eh salamat po. Disclaimer lang po, wala pong professional service dito. Legal, medical, psychological, at kung ano-ano pang professional service. Ito po ay para i-distribute lang po yung kaalaman na tinuturo ng mga sadhu po, o mga katulad ni Master Christ, mga Guru Acharya, mga Mystic Mentor, mga prophet, at saka mga messenger. Ang tema po natin ay kinuha po sa prayer ni Master Christ po na forgive us our sins, we forgive those who sins against us. Patawarin niyo po kami sa kasalanan namin dahil napatawad na po namin yung mga tao nagkasala sa amin. So, ang dagdag po nito is kung hindi po natin mapatawad yung mga taong nagkasala sa atin, ay ano po, hindi rin po tayo patatawarin ng Godhead po. Kasi ito po yung kasunod na nakalagay dyan sa tinuro ni Master Christ po. So ngayon, tuloy natin yung topic natin. Yung topic natin po is tungkol po ito sa Parable of the Good Samaritan po. Dahil napakahaba po nito. So ngayon, itutuloy natin yung kulang ng sinabi sa Parable of the Good Samaritan. Now, sinabi ni John po na if you have the means and you see a brother in need, close his heart against him, how does God's love dwell in him? So, ibig sabihin, kung may pamaraan ka, at saka nakita mo yung isang kapatid mo, kapatid po, hindi po kapatid sa dugo to, kapatid po ito sa pananaw sa buhay. Okay. At sinara mo yung puso mo, eh, paano ka matawag na yung pagmamahal ng Godhead po, katulad ni Krishna or ni Allah, ay nasa puso mo. Kasi ang agape po, hindi po yan nagsasara. May mga tao po na pag naka-experience sila ng hindi maganda, na-reject sila, ay para sa kanila po, ay minsan ang tawag ng iba niya, baka na-trauma ka. Hindi ka naman actually na-trauma. Masyado ka lang emotional. Ay nire-reject po nila yung ibang tao. Minsan manotice mo sa social media, may hindi lang sila nagustuhan, nila, baka i-block siguro, ewan ko kung anong gagawin nila. Minsan may iba na dyan, may threat talaga. Eh, yung iba naman dyan is paniwala-paniwala sila dahil nabilib na bilib din naman yung nanay nila sa kanila, babae man o lalaki. At saka yung iba dyan is akala nila protector sila ng buong mundo. Eh, akala nila yung mga opinion nila is laging tama. So ngayon, i-ano nila, i-set aside, parang pasintabi yung ano, <coughs> excuse me, yung pananaw ng ibang tao, o baka i-reject nila. Pero ang totoo dyan, yung mga ganong klaseng tao, napaka-emotional po nila. Kasi, kung hindi emotional isang tao, matalino, or may spiritual knowledge talaga, fix siya sa spiritual knowledge niya. Katulad ng mga sadhu, katulad ni Master Christ, hindi po sila na-sway po ng sentiment ng ibang tao. Kasi nakafix sila sa absolute platform na tinatawag. Ibig sabihin, absolute yung kaalaman nila. So, when it comes sa pagmamahal sa kapwa, yung standard na sinusunod nila is perfect love. Hindi lang po love dahil ito yung nationality mo, dahil itong probinsya ka galing, o dahil ito yung family mo, eh love mo. Hindi po. Perfect love po yung standard na ginagamit nila. Except po sa gumagamit ng perfect love, lahat po yan, sentimentality po yan. Hindi nakabase yan sa absolute truth. Oo. Ano yan? Puro, ano yan? May, ang tawag mo dyan, bias ang tawag dyan. May pinipili siyang pananaw na akala mo naman alam na alam niya, yung ano, yung kung ano yung tama, kahit na sabihin na lang natin na isang century alam na alam niya kung ano yung tama, eh napakalabo naman ng ganun. Pero yung absolute knowledge lang po ang merong ganun. Okay. So may mga ganong klaseng tao, ha? Hindi nila napipigilan yung sarili nila dahil nag-emote-emote sila. Emote-emote ka dyan. Akala mo pag dumating na kumatok na si kamatayan, eh mag-i-emote-emote ka, maawa siya sa'yo, hindi? Absolute truth po yung basihan ng kamatayan sa pagtanong sa'yo at pag-exercise ng authority niya po. Hindi emote-emote po.
Okay. So, sana po maging matalino po tayo. Hindi po ibig sabihin na ang daming mong followers, ang daming pumapalakpak sa'yo, eh, nasa tama yung katayuan mo. O baka popular ka. O baka mayaman ka. Hindi po. Kahit ikaw pa po yung pinakamagaling na scientist nga ng panahon, after 5 centuries po, baka hindi ka na maalala ng ibang tao. Baka yung pangalan mo na sa libro na lang. Okay. So ngayon, balik tayo sa sinabi ni John. Little children, let us not love with word or tongue, but in deed and truth. So mga bata, ay ginamit ito mga bata, huwag po tayong magmahal sa salita lang o sa dila natin, pero sa gawa at sa katotohanan. Okay. Tingnan niyo po, bata yung tawag. Yung mga tao po, na pag sinabi nilang mahal nila yung isang tao o kung sino man yan, sa salita lang, ibig sabihin nagbabago. Ang salita po, hangin lang po yan. So, pautot. Medyo mabaho minsan yung iba dyan. So ngayon, pag nagsalita ka ng pagmamahal, dahil yun naman talaga yung pinaka-focus, pagmamahal. Mahal mo yung gamit mo, mahal mo yung pera mo, mahal mo yung kung sino yung babae o lalaki, mahal yung ginagamit mong word. So, pero hangin lang po yan. Pag hindi tumagal. Ay, sabi niya, hindi ko naman alam kasi na ganun yung ugali ng taong ito. Hindi po. <laughs> Kasi fictional, nagpapantasya ka po nung sinabi mo yung word na pagmamahal. Kaya nga na-frustrate ka kasi hindi magkatugma yung pantasya mo sa totoong pangyayari. Hanggang dila lang po, ha? Tongue twisting ang tawag yan. Mahilig ka mang gumamit ng dila mo, ha? Kayo dyan, ha, mga mamshi, beshi, ladies na red, at tumatanda sa bata, mga unsubtle and dark na guys, mga LGBTQ, ha? Huwag po dila lang yung gamitin natin sa pagmamahal. Huwag mong dila-dilaan lang kasi hindi yan ice cream. So, ang kailangan mo is i-demonstrate mo. Maging living example ka ng pagmamahal, which is agape or perfect love na actually binigay naman sa iyo ng sadhu o katulad ni Master Christ, mga Guru Acharya, mga mystic mentor, mga prophet at saka messenger. At saka based ito sa katotohanan. So ang truth po ito hindi nagbabago po kahit anong Tagal ng panahon, yung truth hindi nagbabago. Yung opinion ng tao, yung mga facts nagbabago. Pero yung truth hindi po nagbabago yan. At saka yung basihan ng truth is, or absolute truth is, agape or perfect love. Okay. So ngayon, balik tayo dito sa Psalms. Ang sabi sa Psalms, I am the example of failure and shame to all who see me. They just walk by me, shaking their heads. Yan sabi sa Psalm. So, ibig sabihin nito, yung mga tao po na medyo hindi natin nagustuhan, eh, tingin natin sa kanila mga failure sila, nakakahiya sila. Alam mo yung ganon, hindi sila mag-fit sa society, ha, baduy. Pero sa totoo lang po, yung mga tao pong walang agape or perfect love, sila po yung baduy. Kasi hindi standard ng tao yung sinusunod po. Standard po ng mga sado katulad ni Master Christ. So kung baduy ka, hindi ka magkatugma. So ngayon, ito yung maging mangyayari pag baduy ka. Wala kang peace of mind. Baduy ka. Hindi mo na-experience totoong happiness talaga. Baduy ka. O ngayon, ang dami mo nang ina-accumulate, pera, sasakyan, o kung sino-sino man dyan, dami mong babae. Pero, empty pa rin. Walang, hindi mo naramdaman yung totoong pagmamahal. Baduy ka po. Wala ka pong ano. Yan po yung mga example talaga ng victim mentality or failure na tao. Pero wala namang failure actually. Kasi lahat, yung agape or perfect love naman, binigay ng sado, katulad ng Master Christ, is free naman yan. Kaya lang iba, pinapatay lang nila. So, mas gusto nila, akala nila, in na in, pero out pa rin. Ganun po yan. Ang boyfriend kong baduy, baduy. So, ganun pa yung mga ibang tao, baduy. Akala nila, yung sa standard ng mundong ito, eh, yun yung tama. Eh, yung standard ng mundong ito ay tinatawag natin parang mga dust yan. Alikabok po. Nawawala yan. Eh, kung malalim ka mag-isip, bakit ka magtiyaga sa alikabok? Ano ka ba naman? <laughs> Okay. So, ganun po yan. So, kung seryoso ka talaga at saka mature ka, eh, bakit ka mag-interest sa mga bagay na temporary? Ang daming mga believe sa sarili nila dyan, matatalino. Pero masyadong temporary yung interest nila. Hindi nila inaatupag yung mga bagay na at the time of death is kukunin naman sa kanila. Saka malamang hindi na alam kung ano isasagot kay kamatayan. Okay. So ngayon, eto pa rin dagdag. In those times, people are going to be self-absorbed, money-hungry, Self-promoting, arrogant, blasphemers, disobedient of parents, unthankful, and unholy, sabi sa Timothy. Ito yung sa point of view ni Pablo to. So ito yung mga ito yung pinapromote ngayon. Dapat i-focus mo yung sarili mo. Self-absorb ka. Eh dapat may pera ka. Eh wala kang pera, eh para kang hindi ka mature na tao. Self-promoting. Dapat i-promote mo sa social media sarili mo. Arrogant ka. Ang galing-galing mo, believe kay nanay mo. Sabi na nanay mo, matalino ka daw eh. Blasphemous, yung mga dila, hindi makakontrol. Yung isa is disobedient. Ibig sabihin na mas gusto nila yung parang ibang-iba talaga sila. Pero disobedience yung ginagawa nila. Ng parents. Yung parents dito is may mga tamang pananaw sa buhay po. Hindi po basta sino lang parents na to. In fact, actually, yung totoong parents natin, sila yung may agape or perfect love. Sila lang yung parents. Yung isa dito is unthankful. Parang may utang pa yung ibang tao sa'yo. Hindi ka makapagpasalamat. Lalo na pag kaharap mo yung sado, eh parang ordinary na tao yung, katulad ni Master Christ, parang ordinary na tao yung tingin mo sa kanila. At saka napaka-unholy po. Wala pong malinis na pag-iisip. Puro kamunduhan na lang. So, ganun po yan yung talent ng mga tao na sabi sa opinion ni Paul, eh, ngayong panahon, magagaling po sila mag-self-promote. Eh, dapat i-market mo yung sarili mo, di ba? Okay. Ha? Dapat ikaw muna, kasi kung hindi mo alam mahalin yung sarili mo, eh, di ba hindi ka rin marunong magmahal? Hindi, ang mali po niyan is magiging erotic ka, ibig sabihin, sarili mo nang iniisip mo. Ganito yan yung simple na logic po. Ha? Ha? Pag sinanay mo po sa kanan yung kamay mo sa pagsulat at naging kanan ka, mahihirapan ka sa kaliwa po. So, kailangan mo pa mag-spend ng time mo sa kaliwa. Ganon na nangyari po sa mga Israelites nung sinanay sila sa victim mentality sa Egypt po. Nung kinuha na sila ng Godhead dahil naawa naman sa kanila kasi parang nakakaawa naman sila. Eh, kinakailangan pa ng 40 years hanggang mamatay nga sila. Ganon yan. So, minsan kailangan 40 or 60 years para magbago yung isang tao. Imaginein mo, na-realize ng isang tao may kasalanan siya. Ha? For the next 40 to 60 years, i-try niyang magbago siya. Imagine na, kung may kasama ka sa buhay, eto yung imaginein mo.
Mga mamshi, beso, ladies in red, at matanda sa kabata, mga handsome, tall and dark na guys, mga guys yan. Imagine niyo ito. Ito. Ganito po yan. Sinanay mo yung sarili mo. Sinanay mo yung sarili mo sa isang bagay. Or kasi masyado kang mapili. Nag-asawa ka, 40 years old ka na. So ngayon, na hindi mo pa kilala yung kasama mo. Ngayon, hindi, wala ka namang agape or perfect love. Yung partner mo, wala namang agape or perfect love. So, imperfect yung pagmamahal na nakasanayan nyo. Dahil sa imperfect po ito, ang mangyari po is ang dami nyong kapalpakan. Imagine niyo 40 years old kayo, na-realize nyo, may mali pala yung inumpisahan nyo. So ngayon, magdadagdag kayo ng 40 to 60 years kasi 120 naman ang expected lifespan. So ngayon, ito yung mangyayari. 40 plus 40 is 80 yung age nyo para ma-realize nyo yung mali nyo. Or 40 plus 60, 100 years po. So, 100 mo na yung age nyo para maka-start kayo mag-change. Eh, imaginein mo ano mangyayari sa'yo. So, may mga tao talaga na pag medyo hindi sila sanay mag-admit ng kasalanan nila, ang hirap po nilang magbago. So, mag-ingat po kayo kasi may mga taong akala mo ang bait-bait nila, ang tali-talino nila, pero actually, 40 to 60 years sila magbago. Hindi po ito applicable sa mga taong ano yung mga katulad, mga talagang dedicated talaga. Applicable lang ito sa mga taong casual-casual lang. Parang sinabi lang casual benefits, <laughs> one night stand. Ito yung mga taong to na hindi nag-iisip ng mga maayos. Ito pa yung nangyayari sa kanila. So ngayon, nagtataka ka, bakit tumataas yung population ng mga parang nagse-separate na mga relationship. Kasi po matitigas po yung mga ulo niyan. Yung mga 40 years to 60 years na mag-learn ng lesson nila, katulad din yan ng mga Israelites dati, sa time ng Exodus na antigas-tigas pala. Kaya iuntog mo yung ulo nila, lalambot muna yung pader o bato na kung saan inuuntog yung ulo nila. Matigas pa rin yung ulo. Ganun po yan.
So, ha, kaya maging maingat. So, ang ina-advise dyan, sinasuggest dyan na option mo is mag-take ka muna ng guidance ng isang sadhu, katulad ni Master Christ, bago ka mag-attempt, ha, master game, bago ang mating game. Okay. So, ganun po yan. Na ngayon, balik tayo rito. My dear, my loved ones and friends, stay away. Dali. Nakasabi ito sa Psalms, stay away sa...
Like they used to before.
Okay.
And I can't sweep you off of your feet.
Okay.
Will your mouth still remember the taste of my love?
Okay. Umiiwas pala yung mga friends mo sa'yo. My loved ones and friends stay away. Fearing my affliction. My kinsman stands at a distance. Ito po yung manotice mo na pag may hindi nagustuhan yung ibang tao sa'yo, umiiwas po yan sila. Running away. Ito yung tendency ng mga tao. Kasi ang tingin nila sa'yo is masama ka. Pero actually, yung nakikita natin kasamaan po sa iba, projection po yan ng mind natin. So kung may nakita tayong kasamaan sa iba, eh, alam mo na kung sino ka. Ha? Kaya nga hindi mo kailangang pumunta ka sa isang psychologist or kung mga sino pa dyan. Ha? Kasi nakikita, actual po yan na demonstration. Para yan sa mental hospital. Although na-diagnose yan sila, pero makikita mo talaga yung expression nila, yung demonstration nila ng paranoia, maybe, neurosis, psychosis, alam mo yun, demonstration po yan. So, kung wala ka pong grasp, mahina po yung grasp ng spiritual practice, o kahit psychology na lang, hindi mo po makukuha yan. Yung pag-iwas po ng mga tao sa'yo is projection po yan ng thoughts nila, na ganon yung laman ng utak nila. Hindi po yan sa'yo. Oo. Kasi iba po yung tinuturo ng sadhu, katulad ni Master Christ, na ano, na mga guru acharya, mga mystic mentor, mga ano, mga ano tawag dito, mga prophet messenger. Ang nakikita lang po nila agape or perfect love. Wala po sila nakikita. Kaya nga minsan yun tawag natin love is blind. Pero sa agape yun ina-apply sa perfect love. Hindi po yun sa love sa mundong ito. So ganun po yan. So nakikita lang po niya. So wala po siyang nakikita yung ano, yung mali yung ano, yung agape po. Love lang po yung nakikita niya. Kaya nga yun din po yung isa sa way sa therapy na interaction sa mga taong medyo may problema sa pag-iisip. Baka sa standard ng mundong ito, yung mga sadhu po is hindi matino yung pag-iisip nila. Pero dahil sadhu po sila, katulad ni Master Christ, napakatino ng takbo ng isipan nila. Yung mga tao lang talaga na mahilig maghanap ng butas, lalo na hanapan ka pa niya ng ibang butas sa ilong, eh, yun po yung may problema. Okay. Okay. So ngayon, tingnan po natin yung sinabi rito. Ito po yung mentality po ng mga taong nag-receive talaga ng Shurat Sabad or Sweet Melody, Sali Niya's Melody, or Agape or Perfect Love. Ito yung nakalagay dito. He kneeled at Jesus' feet, so grateful, he couldn't thank him enough. And he was a Samaritan. Yung mga Samaritan po na-reject ng mga tao yan. Imaginein mo yung mga taong na-reject, kung gaano sila ka-thankful na may mga taong nakakaintindi sa kanila, nag-accept sa kanila. Pero yung mga Pharisee po na mga ugali, yung mga legalistic, mga self-righteous na tao, hindi po, kailangan i-punish ka po. Kailangan matikman mo yung sakit. Para yung fraternity, napalo ako dati, ikaw papaluin din kita, ha? Ha? Ano lang yan, <laughs> dahil nakatikim din ako ng sakit, ikaw dapat makatikim. Kasi ganun po yung utak ng mga tao pong, mga Pharisee, like mga self-righteous na tao. Kailangan kanilang i-punish. Kaya nga, pinako nila si Master Christ. Okay. So ngayon, balik tayo sa dito na lang natin tayo, huwag nating patagalin masyado para hindi po mahirap yung yung pag-ano nyo para pwede nyo pang i-review. Ito nakasabi dito. Sinabi ng Samaritan woman, how is it a Jew like you could ask a Samaritan woman for a drink? Okay. Ang sinabi po niya, paano nangyari yung mga taong self-righteous na katulad sa iyo is lalapit sa katulad sa amin na mga nire-reject nyo. So, ganun po yan. Ganun yung nature ng mga sadhu o mga katulad ni Master Christ o may agape or perfect love. Yung mga tao pong nire-reject, nilalapitan po nila yan. At saka pinapakitaan po ng agape or perfect love. Yung mga tao pong self-righteous, hindi po, mamamatay lang po yan sila. Hindi nila makorek yung sarili nila. In fact, yung very simple na rule ni Master Christ sa prayer, nagpe-pray naman siguro yung mga taong yan, hindi naman siguro demonyo yung tingin nila sa sarili nila. Eh, hindi nila ma-follow, forgive us our sins as we forgive those who sins against us. Medyo hindi nila makuha yung ganun.
Pero matatalino naman niya yung mga taong yan. Eh. Believe nga yung mga nanay nila sa kanila. Matalino daw sila. So, ganun po yan. <coughs> Anyway, hindi po nila makuha. Dahil sa sobrang self-righteous nila. Alam mo yung believe na believe ka sa sarili mo, yung sobrang simpleng bagay, hindi mo makuha. <laughs> Kasi believe ka nga, talino mo nga eh. 10 yung PhD mo. Ganun po yan. Napakagaling mo. Professional na professional ka. Okay. So, ganun po yan. So, hanggang dito na lang muna po tayo. At ituloy na lang natin sa sunod. Eh, baka last na lang siguro. Para mahaba yata yung Parable of the Good Samaritan. Kasi napaka ano ng lesson na to. Yung mga Samaritan, yung mga nire-reject na tao. So, yung mga may victim mentality. Okay. So, anyway, thank you sa time nyo. Salamat at sana nasa mabuti lang tayo at may napulot kayo. Dagdagan na lang yung sunod. Bye-bye.